Alam nyo ba na may mga negosyo na parang walang silbi, pero kumikita pala ng malaki? Halika, gulatin ko kayo sa ilang halimbawa. Una ang Pet Rock. Noong dekada seventy may nagbenta ng ordinaryong bato bilang alaga. Totoo yan. Hindi kailangan pakainin, walang kalat. Binili yan ng milyon-milyong tao. Bakit? Kasi minsan, mas mabenta ang kakaiba kaysa sa kailangan. Sunod, ang Nothing Box. Bear, ito ay isang kahon na walang ginagawa. Pindutin mo ang button, tapos mamamatay lang siya. Yun lang. Pero dahil sa sobrang kakaiba, hindi mapigilan ng mga tao na bilhin. Kumikita yan ng pera dahil lang sa walang silbi pero nakakatuwa. Narinig niyo na ba ang pagrenta ng manok? Oo, pwede kang umarkila ng manok para mangitlog ng sariwang itlog sa bakuran mo. Parang kalokohan, pero totoo itong negosyo. At alam niyo ba? Malakas ito kasi gustong-gusto ng mga tao ang ideya ng sariwang itlog galing sa farm ng walang obligasyon. O kaya naman, ang pagbebenta ng hangin. Sa ilang siyudad na mausok, may mga negosyante na nagbote ng sariwang hangin at ibinenta sa mga taga-siyudad. Baliw pakinggan, pero malaki ang binabayaran ng mga tao para lang makalanghap ng malinis. Kaya, ano ang sikreto? Minsan, ang pinakakakaibang ideya ang pinakamalaki kumita, hindi dahil sa kapaki-pakinabang, kundi dahil masaya, kakaiba, o nakakaresolba ng problema na hindi mo alam na meron ka pala. Kaya, sa susunod na isipin mong walang silbi ang ideya ng negosyo mo, tandaan ang walang silbi ay hindi ibig sabihin na hindi kumikita. Ipagpagpatuloy lang ang pagpupursigi, ang pangarap, at baka ang baliw mong ideya ang susunod na malaking bagay. Tig.